Ikaw ba ay naghahanap ng natural na lunas sa isang karamdaman? May ibabahagi ako sa inyo na personal naming karanasan. Ilang linggo na ang nakakaraan, ang asawa ko ay halos gabi-gabi inuubo. Nag-aalala ako dahil hindi siya makatulog ng maayos. Palaging may plema at parang laging barado ang dibdib. Tinangka naming uminom ng iba't ibang gamot mula sa mga over-the-counter na lunas hanggang sa mga remedyo ng bahay, subalit tila wala itong epekto. Nakakabahala ito sa akin bilang kanyang asawa, sapagkat alam kong napakahalaga ng tamang tulog para sa kanyang kalusugan. Patuloy ang aming pagmonitor sa kanyang kondisyon at nagpasya na rin akong dalhin siya sa doktor kung hindi pa siya gagaling sa mga susunod na araw. Hindi namin agad inasahan, pero nang subukan niya ang isang simpleng herbal tea, ang mullein tea, unti-unti niyang naramdaman ang ginhawa. Sa bawat lagok ng tsaa, tila ang malamig at nakapapawing timpla nito ay unti-unting nagpapagaan sa kanyang pakiramdam. Gumaan ang paghinga niya, na dati-rati ay nahirapan siya, at ang sensasyon ng pagpuno ng hangin sa kanyang baga ay tila isang napakagandang regalo. Bumababa ang plema, at ang pagbabago sa kanyang kondisyon ay tila nakikita sa kanyang mga mata. Nakakatulog na siya ng mahimbing, at ang mga oras ng kanyang pahinga ay puno ng mga pangarap na dati ay hindi niya kayang makamit. Habang natutulog siya, ang kanyang katawan ay muling nakakabawi at nagising siyang mas masigla at puno ng pag-asa kaysa dati. Kaya naisip ko, kung nakatulong ito sa kanya, baka makatulong din ito sa iba. Sa video na ito, ibabahagi ko ang limang herbal teas na pinakamainam para sa mga seniors, para sa malusog na paghinga, mas maayos na pagtulog, at masiglang katawan. Lahat ay natural, abot kaya, at kayang gawin sa bahay. Bago tayo magpatuloy, mangyaring pindutin ang like at mag-subscribe sa Gintong Kalusugan para lagi kang updated sa aming mga bagong upload. Why herbal teas are perfect for seniors. Habang tayo'y tumatanda, nagbabago ang ating katawan. Mas bumabagal ang metabolism na nagreresulta sa mas mabagal na pagkasunog ng mga calorie at maaaring magdulot ng pagtaas ng timbang at blood sugar kung hindi maingat sa pagkain at aktibidad. Humihina ang immune system sa iba't ibang dahilan, kabilang ang stress, masamang pagkain, kakulangan sa tulog, at mga sakit na maaaring makaapekto sa kalusugan ng isang tao. Mas madalas ang pananakit, ubo, o kahirapan sa pagtulog na nagdudulot ng hindi komportableng pakiramdam sa araw-araw na buhay at maaaring makaapekto sa pangkalahatang kalusugan ng isang tao. Kaya't mainam na may mga natural na paraan tayong pwedeng sandalan.
Sa panahon ngayon, marami ang naghahanap ng mga alternatibo upang mapanatili ang kanilang kalusugan at kalagayan ng katawan. At dito pumapasok ang herbal teas, hindi lang pampainit ng tiyan, kundi panlinis, pampalakas at pampahinga ng buong katawan. Ang mga ito ay puno ng mga natatanging benepisyo mula sa mga halaman at maaaring makatulong sa pag-relax ng isip, pagpapababa ng stress, at pagbuti ng pagtulog. Bukod dito, ang iba't ibang uri ng herbal teas tulad ng mullein, peppermint at ginger ay nag-aalok ng kani-kanilang mga benepisyo, katulad ng pagtulong sa paghinga at pagbibigay ng dagdag na enerhiya sa mga abala nating araw. Una, mullein tea, para sa baga at ubo. Kung kagaya mo ang asawa ko na may matagal na ubo, laging may plema o hirap sa paghinga, ito ang isa sa pinaka-epektibong herbal tea na pwede mong subukan. Ang herbal tea na ito ay gawa sa mga natural na sangkap na galing sa dahon o bulaklak ng mullein plant at honey, na kilalang may mga anti-inflammatory at antibacterial properties. Sa regular na pag-inom nito, maaaring makatulong ito na linisin ang mga daanan ng hangin, pasiglahin ang immune system, at mabawasan ang discomfort dulot ng ubo at lamig. Ipinapayo rin na isama ito sa isang masustansyang dieta at tamang hydration para sa mas maganda at mabilis na resulta. Tumutulong sa pag-alis ng plema, ginhawa sa may asthma o C O P D, at pampakalma rin sa gabi. Ang tsaa mula sa mullein ay kilala sa mga nakapagpapagaling na katangian nito dahil ang mga natural na sangkap nito ay may kakayahang magbawas ng pamamaga sa daluyan ng hangin na nagpapadali sa paghinga. Maari rin itong maging mainam na alternatibo sa mga over-the-counter na gamot dahil ito ay mas banayad at may mas kaunting side effects. Bukod dito, ang mainit na tsaa ay nakapagbibigay ng komportableng pakiramdam na tumutulong sa pagsasaayos ng tulog at nagpapakalma sa isip bago matulog. Paalala, salain ng maayos ang dahon bago inumin dahil may maliliit itong balahibo. Pwede ka rin gumamit ng mullein tea bags na nabibili sa mga herbal shops. Pangalawa, ginger tea, pampalakas ng katawan at panlaban sa pananakit. Ang luya ay isang abot-kayang gamot sa kusina na may masustansyang benepisyo. Kilala ito sa pag-aalis ng mga sintomas ng sipon, ubo, at masakit na tiyan at nagbibigay ng natural na pampainit para sa immune system. Madalas itong iniinom sa malamig na panahon at ang anti-inflammatory properties nito ay nakakatulong sa pamamaga at sakit.
Maaaring i-enhance ang ginger tea ng honey o walang asukal na pampatamis para sa masarap na lasa at karagdagang benepisyo. Mainam sa arthritis o rayuma dahil ang luya ay kilalang may anti-inflammatory properties na nakatutulong upang maibsan ang pananakit at pamamaga sa mga kasukasuan. Sa pag-inom ng ginger tea araw-araw, maaari itong makatulong sa pagpapabuti ng daloy ng dugo at pag-reduce ng stiffness, kaya't nagiging mas madali ang paggalaw. Bukod dito, ang mainit na ginger tea ay nagbibigay din ng ginhawa sa mga taong may sore throat o ubo, kaya't itinuturing itong isang natural na lunas na hindi lamang para sa arthritis, kundi pati na rin sa pangkalahatang kalusugan. Bago tayo magpatuloy, pakipindot ang like button. Nakakatulong sa digestion at panlaban sa lamig. Ito ay kilalang mabisang inumin na hindi lamang nagbibigay ng ginhawa sa tiyan, kundi pati na rin sa mga sintomas ng sipon at lagnat. Ang mainit na ginger tea ay umaagos sa katawan, nagpapasigla ng sirkulasyon ng dugo at nagtutulong sa pagpapalabas ng mga toxins. Sa kanyang natural na mga sangkap, tulad ng gingerol, nakakatulong ito na bawasan ang pamamaga at bigyan ng kaluwagan ang mga maliliit na sakit. Maraming tao ang umiinom nito hindi lamang para sa pangkalahatang kalusugan, kundi dahil din sa malasa at nakaka-relax na flavor nito na nagiging isang paboritong paraan upang magpahinga sa maghapon. Uminom nito tuwing umaga o bago matulog. Pwede rin lagyan ng honey at lemon. Ang pag-inom ng salabat o ginger tea ay bihirang magdulot ng seryosong side effects. Ang luya ay kinikilala bilang ligtas gamitin ng Food and Drug Administration, F D A, kabilang na rin para sa mga nagpapasuso. Ayon sa F D A, ligtas ang pagkonsumo ng hanggang apat na gramo ng luya bawat araw. Pangatlo, lavender tea para sa mahimbing na tulog. Maraming seniors ang hirap makatulog at kapag kulang sa tulog, apektado ang buong katawan. Ang lavender tea ay natural na pampakalma. Nakakatulong sa stress sa pamamagitan ng mga soothing properties nito na nag-aambag sa pagpapababa ng tensyon sa katawan at isipan. Bukod dito, nagpapahimbing ng tulog ito na mahalaga para sa mga tao na nahihirapang matulog sa gabi. Ang halimuyak ng lavender ay may kakaibang kakayahan na magpahupa ng mga negatibong emosyon at maghimok ng pakiramdam ng kapayapaan. Nagpapababa rin ito ng blood pressure na nagreresulta sa mas mabuting kalusugan at mas mahusay na pag-andar ng cardiovascular system. Inumin ito tatlumpung minuto bago matulog para sa magandang pahinga. Pangapat, turmeric tea para sa inflammation at kalusugan ng buto.
Ang luyang dilaw o turmeric ay isang powerhouse na anti-inflammatory na kilala hindi lamang sa mga tradisyonal na gamot kundi pati na rin sa modernong medisina. Ang pangunahing sangkap nito, ang curcumin, ay may kakayahang mabawasan ang pamamaga sa katawan at may mga benepisyong nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system. Bukod dito, ang luyang dilaw ay may mga antioxidant na katangian na nakatutulong sa pagpigil sa oxidative stress at mga sakit na dulot ng free radicals. Sa mga nakaraang pag-aaral, ipinakita na ang regular na pagkonsumo ng turmeric ay maaaring makapagpabuti sa kalusugan ng puso at maging sa mental function, na nagpapahiwatig na ito ay isang mahalagang bahagi ng isang balanseng pagkain at buhay. Nakakatulong sa joint pain, pananakit ng likod at pamamaga sa pamamagitan ng pagbabawas ng inflammation sa katawan. Ang natural na sangkap na ito ay may taglay na curcumin, na may antioxidant benefits na nagpapalakas sa immune system at tumutulong sa pagprotekta ng mga cell mula sa oxidative stress. Sa paggamit ng curcumin, maaari din itong magdulot ng mas magandang pakiramdam at makatulong sa pangkalahatang kalusugan ng iyong mga kasukasuan at likod, na nagbibigay ng dagdag na ginhawa sa mga taong nakakaranas ng chronic pain. Mas epektibo ito kung ihalo sa black pepper at kaunting gatas, golden milk style. Ang turmeric tea ay kilala sa mga benepisyo nito sa kalusugan, kabilang ang anti-inflammatory properties at antioxidant content. Kapag isinama ang black pepper, mas pinatataas nito ang bioavailability ng curcumin, ang aktibong sangkap sa turmeric, na mas nakapagpapahusay ng mga benepisyo sa katawan. Subukan din ang pagdagdag ng kaunting honey para sa natural na tamis at dagdag na pangkalusugan, na nagiging mas masarap at nakakaakit sa lahat. Ang pagkakaroon ng turmeric tea bilang bahagi ng iyong daily routine ay maaaring magbigay ng calming effect na mainam para sa mga oras ng stress at pagod. Ayon sa National Institutes of Health, N I H, at sa National Center for Complementary and Integrative Health, N C C I H, ang turmeric, kabilang na ang turmeric tea, ay karaniwang ligtas kung iniinom ng katamtaman, ayon sa Medical News Today. Gayunpaman, binanggit din nila na ang sobrang dami nito, lalo na kung nasa anyo ng supplement, ay maaaring magdulot ng side effects o makipag-interact sa ibang gamot. Nagbabala rin ang N C C I H para sa mga buntis o nagpapasuso at inirerekomendang umiwas muna sa turmeric tea o kumonsulta sa doktor bago ito inumin. Panglima, peppermint tea para sa tiyan at paginhawa. Kapag madalas ang kabag, bloating o acid reflux, peppermint tea ang sagot. Ang peppermint tea ay kilala hindi lamang sa masarap na lasa, kundi pati na rin sa mga benepisyong dulot nito sa ating digestive system.
Ito ay nakatutulong na ma-relieve ang mga sintomas ng kabag at bloating dahil sa natural nitong kakayahan na maibsan ang spasms sa tiyan. Bukod dito, ang peppermint tea ay naglalaman ng mga anti-inflammatory compounds na nagpapaayos ng daloy ng hangin sa digestive tract. Para sa mga taong madalas makaramdam ng acid reflux, ang pag-inom ng peppermint tea matapos kumain ay maaaring maging epektibong hakbang upang mabawasan ang hindi kanais-nais na sensasyon sa tiyan at makapagbigay ng kalmado at ginhawa. Nakakapag-relax ng digestive tract na napakahalaga para sa pagpapabuti ng kalusugan ng tiyan at pagtulong sa pag-alis ng mga discomfort sa tiyan tulad ng bloating at gas. Nakakatulong sa paghinga sa pamamagitan ng pagpapaluwag ng mga daanan ng hangin na maaari ring makabawas sa pangangati sa lalamunan at pag-ubo. Mainam din kapag may sipon o baradong ilong dahil ang mentol sa peppermint ay may kakayahang magpabawas ng congestion at makapagbigay ng mas maginhawang pakiramdam. Sa kabuuan, ang peppermint tea ay hindi lamang masarap at nakakapresko, kundi isang natural na remedy para sa iba't ibang mga problema sa kalusugan. Inumin ito pagkatapos kumain para sa ginhawa sa tiyan. Hindi mo kailangang gumamit agad ng malalakas na gamot. Minsan, nasa paligid lang natin ang lunas sa anyo ng mainit na tasa ng tsaa. Pero tandaan, ang herbal teas ay pantulong lang. Hindi kapalit ng gamot, lalo na kung may malubhang kondisyon. Bawat tao ay may kanya-kanyang reaksyon sa mga herbal na sangkap at mahalagang suriin ang mga potensyal na epekto nito sa iyong katawan. Kumonsulta sa doktor kung ikaw ay buntis, may allergy, o umiinom ng maintenance medication dahil ang kanilang opinyon ang makakatulong sa iyo na mabawasan ang panganib ng anumang hindi inaasahang reaksyon. Ang wastong kaalaman at gabay mula sa mga eksperto ay makatutulong sa pagkamit ng mas magandang kalusugan habang ginagamit ang herbal teas bilang karagdagang suporta. At higit sa lahat, makinig sa iyong katawan. Kung may naranasan ka ring ginhawa mula sa isang herbal tea, gaya ng asawa ko sa mullein tea, i-share mo naman sa comments. At kung gusto mo ng mas marami pang natural na tips para sa kalusugan ng seniors, huwag kalimutang mag-subscribe sa Gintong Kalusugan at itap ang bell icon. Manatiling aktibo, mapayapa at malusog dahil ang tunay na yaman ay ang ginto nating kalusugan.